Hey, what's up mga idol? For today's video ay mapunta kami ng Lalauhan at kami ay makain ng talabas.
Nasaan yung ano?
Yan o. Wag na mag-stick. Aba, may bag din naman <laughs> siya. Yan, magmukbang kami ng ano, talabas. Ba't nalumutan? Ah, yan yung ipot. Ano? Ang daming ipot pala niyan. Sarap niyan. Taib. Maghahinaw lang akong paa. Nagadilensya muna po kami ng talaba. Nag-apak na lang ako at ang hitsurahin ko kaagad. <laughs>
Dito nyo kakainin yung talaba?
Oo, dyan. Gaihaw kami dyan. Yan. Ang daming daluro. Oh, daluro, daluro. Ayoko na magtsinelas. Tama nang walang sabaw. Ito, tama-tama to. Yo. Liit! Wala, walang natulo.